Energy Regulatory Commission ginpahayag nga posible magsaka ang bill sa mga konsumidor sang kuryente. Konsumidor nagaagunto na sa balayran. Ini ang gintutukan ni Julius Bilacaol.
Yara sa 6,000 pesos ang bulanan nga bill sa kuryente ni Grace sa Pakyad Oton. Magluwas sa kagamitan sa balay sini, may negosyo man ini nga karinderya. Apang sang nakaligad nga Abril, ang bill sini ang nagsaka sa kapin 9,000 pesos. Rason nga ini ang nagaagunto na sa iya balayran.
Do ano na gid kaayo, hasol na kaayo ba. As ano namon nga sa asa amo ang ano eh mga bayronon do hindi gid makaya na sa karon. Kay karon gani ga struggle ko anang 9,000 plus.
Ang pagsaka ang ginalantaw nga tuga sang pagpaidalom sa Luzon kag Visayas grid sa yellow kag red alert bangod sa kakulang sang supply sang kuryente sa nakaligad nga mga semana. Ini man ang ginpaathag sang Energy Regulatory Commission sang damlag lang. Para ini ang punggan, ginmando na sang ERC ang pagsuspender sa operasyon sang Wholesale Electricity Spot Market o kon WESM sa tion sang red alert sa mga grid. Sa karon hindi pa madeterminar sang Ileco 1 kung pila ang mangin panukot sini sa billing cycle sa bulan sang Mayo. Sang Abril, ini ang nagdangat sa 12 pesos kag 90 sentimos. Suno sa General Manager sang kooperatiba, natural nga basta gamay ang supply, nagataas ang demand, kag nagataas man ang rate. Apang para sa mga pareho ni Grace, may good news ang General Manager sang kooperatiba. Sa Hunyo o kon sa Hulyo, may pagnubo sa ila panukot.
Kay nakakuha kita sang lesser nga price sa aton nga emergency power supply agreement. I think mga 64 6 pesos and 45 centavos or mga 7 pesos to average. So expect naton by July naton, June, July naton nga bill na manubo-nubo ini siya.
Sa mga konsumidor naman sa More Power, magpanghanda na bangod halos piso ang manginsaka sa presyo sang kada kilowatt hour sa billing cycle sini subong nga Mayo.
Itong mga 1 peso ang initial computation namon, no? Based sa nagsaka nga WESM, kaya nga aton nga mga kontrata sa aton mga regular nga power suppliers, no, nga coal-fired plants kag geothermal plants, stable man siya ya.
Gani panugyan ni Parcon sa mga konsumidor, magkinot gid sa ginagamit nga kuryente kay dako ang mabulig sini para mapanubo ang presyo sang kuryente sa merkado. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol, 1 Western Visayas.